Pinoy Bus Driver TV.
Meron naman tayong ipapakita mga kabuksit ha. Pagsiseminar namin dati sa bagong pasok ko ng Philtranco. Yung pinakaunang pasok ko ng Philtranco. Kasi balik na ako eh. Yung pinakaunang pasok. Papakita ko sa inyo mga kabuksit. Dito tayo sa loob ng bus. Dito lang yan, nakatago lang yan lagi. Tagal ko na itong tinatago-tago dito sa bag ko. Tagal ko na itong tinatago-tago kasi may balak talaga akong magbalik ng Philtranco. Kaya hindi ko winala ito. Kaso yung ID ko na kulay dilaw na unang ID, tsaka yung learner ID, nawala yon, pati yung sa ID sa Silver Star. Nasama sa pagnakaw ng bag ko. Ninakaw ang bag ko eh. Kaya nasama pagnakaw yung mga ID. Kaya ito yung kita. Tingnan natin ah. Pakita ko sa inyo yung libro ng per guide, per kilometer. Yung taripa, ano tawag ito? Ito ah. Ito lang sa bago, tinatago. Matagal na ito, may kubisit. Hindi ko talaga winala ito. Tara, dito tayo sa labas kaya mainit sa loob. Pugsita teng. Ito na tayo sa labas. Tayo sa malilim. Eh, pinatay ko muna yung makina. Siyempre wala tayong aircon pag patay ang makina. Yan, pugsita. Yan yung bag ko. Ito lang nakalagay ano. Yan, pugsita ha. O ito, luma na to. Napatagalan ito oh. Nilagyan ko ng ano para hindi siya masira. Ayan o. Yan o, yung mga lista ko dito na bura na nga ang iba.
Nabura ng iba dito. Lista ko. Ito. Yan ang kilometer. Tandag. Kilometer 191. Cortes 162. Planosa 445. Carmen 140. Madrid 132. Caticlan, Cantilan 122. Carrascal 115. Adlay 105. Nobinta 95. Taganito 78. Claver 62. Surigao 012. Ayan mga kabukseto. Palompon. Bogo, Cebu. Ayan, may biyahe kami Cebu dati mga kabuksit. Nakabiyahe ako ng Cebu noon, 2003. Yan o. Ito rin pa yan Cebu. Mula Bogo, Branch 58 to Cebu, Mandaue. Yan, 102. Ang tawid namin ito sa ano mga kabuksit, sa Palompon. Ano, Branch 46. Libungaw, Palompon. Yan. Yan, matagal na ito mga kabuksit ito. Tinatago ko to. Dinodoble ko lang sa ballpen ito para hindi mabura. Yan. Yan. Tinatago ko to. Pero kumuha, nung pagbalik ko sa Philtranco, kumuha ko ng bago nito pero nawala pa rin. Nawala siya. Ay, hindi na binalik. Yan o, may kabuksit ito. Ito yung apprentice ko pa noon. Nung nag-apprentice ako noon, nung unang pasok ko. Ayun o. Hindi pa nabura. Tinago ko lang ito, may buksit. Tinago ko talaga to. Yan o. Yan o. Labo. Papuntang Daet yan. 326. Bagong Silang 299. Ayan o. Larap. Alabang. Yan, may mga lista ko dyan sa pag-apprentice ko. Ayan o. Lista ko na ito. Hindi pa nga siya nabura pala. Dapat pala ipa-xerox ko na to kayo eh. Oh, malapit na mapunit. O kaya lagyan natin ng tape. Lagyan natin ng tape. Ito. Sa Bangas. Ano to?
Via Liloan pala to. Yan o, nilagay ko pa via Silago. Yan, may nakalagay pa ako pala via Silago, St. Bernard. <clears throat> Via Liloan. Libagon, Bontoc, Divisoria, Himayangan, Liloan, 45, St. Bernard, 415, San Juan, 419, you know. Yan, mga lista pa pala ako dito. Kaya lang di na ako nangungunduktor may kubsit. You know. Biyang Rawis pa kami dati, Katubig. May Katubig ako, biyahe ko dati Katubig, Oras, Dolores. Nakabiyahe ko dyan. Santa Magdalena, biyahe din ako dyan. Yun o, mga lista ko. Santa Magdalena, Matnog, Lavezares, Catarman, Mondragon, Pambuhan, Rawis, Katubig. Yan, mabuksit ang mga lista ko. Hindi ko inawala to. Kaya, i-ano ko pala to. Ayusin ko to para hindi mabura. Para kung yung mga bagong mag-apply, pwede natin to i-pasirox, may kabuksit. Pasirox natin to para hindi kayo mahirapan. Yan o, mga pangalan ng inaprentisan ko dati oh. Alan Rabi. Pasay, bye bye, Ormoc ang biyahe. At saka si Oporto. 8220 ang dala. Shout out pala kay Rob Oporto. Ito, Pasay Rawis, apprentice ko dito. Angulo, Marsilia, ang magka-partner yan, oh. 802, ordinary. Pasay Nabal, Angulo, Marsilia pa rin, 802. Pasay Oras, Abelarde, Ritas, 83C, 831, 8310, 8310 ang dala nila. Matindi driver to si Abelarde mga kabisat. Si Ritas taga Anawan ito. Si Abelarde taga bandang ano to, taga Dumaguete. Ayan, Abelarde. Oh. Matindi magmaneho to, pugsit. Pasay Maasin, Brosas, Jojo. At Dayola mga partner. 8 to 11 ang bus nila. Yan, matagal yan si Dayola. Shout out kay Dayola. At ito, Pasay Pio Duran, Martinez at Pontillas, 8339. Ano to?
8339. Pasay Bulusan. May biyahe tayong Bulusan natin. Deliumas at si Deli Hero 835. At Pasay Dait Akala, si B Akala at si Nonato 814 ang bus number. Pasay Balatan Aguanta RBT ang mga partner 843. Dito rin ako pagkatapos ko mag-apprentice, dito rin ako sumampa sa 843 mga kabuksit. Sunod ang 83 81 82, biyaheng oras kahit saan yun. Sa biyaheng Rawis, Donsol, Pilar. Pasay Bulan, Bari, R. De La Cruz 804 ang bus number. Yan, pinagsampahan ko natin. Tapos pagkatapos yan, gano'n naman tayo. Dati, magbis Tacloban, 15 days. Ang sampa mo, hanggang Tacloban ka lang ang baba. Ormoc, Maasin, Cagayan de Oro. Para hindi ka na dito na Pasay, kasi kabisado mo na to, nandito ka na galing sa Pasay, dito sa isang lista. Kaya 15 days ka sa Tacloban magbibis. Tapos doon, 15 days. Doon naman sa Iriga, 15 days din, dalawang linggo. Bicol lang ang papasukin mo. Pagdating sa Iriga, baba ka naman, sakay ka naman papuntang Pilar, sakay ka naman papuntang Pio Duran, yung ganyan. Tapos noon, balik ka na sa Pasay. Tapos sabay seminar ka na. Sa mga ganito, ito seminar oh. Oh, ito seminar. Ito. Oh. Oh, ano ibig sabihin ng MACC? Man Automotive Concessionaires, parang malabo na eh. You know? Corporation, yan ang ibig sabihin ng MACC. Shout out pala kay Jimmy Galera. Yan ang ano natin. Ayan, ang ibig sabihin ng MACC, Man Automotive Concessionaires Corporation. Yan. Yan, kabuksit oh. Yan ang seminar natin. Ayan oh. Yan, may mga ibig sabihin yan, bubuksit yung mga drawing ko. Ako nag-drawing yan. Oh. Machine work, man. Ibig sabihin ng man, ang M, machine work. Tapos, ang A, Agubird. Tapos, Ang pin Normbird. Wala na, malabo na buksit eh. May ibig sabihin tong man eh, you know. Ang man may kubuksit, may ano yan, may meaning. Meaning yan, you know. You know. May mga ano ako dyan, drawing. Yan oh. Ang L, air suspension. Ibig sabihin, hosel, air suspension, chassis, bus, rear engine. Yan, yan, mga nakasulat oh. Yan oh. Nakasulat na yan oh. Buksit ito oh. Kaya, sa ngayon, mga kabuksit, yung mga bagong nag-apply, wala na yan dito, wala na sa kanila yan. Wala na silang seminar na ganito. Ang mag-apply lang ngayon, dati walang workshop. Saka na yung workshop pag maregular ka na. Ngayon, workshop muna, 3 araw, bago apprentice. Pag pumasa ka sa road test. Tapos, bago mo makuha ang sweldo mo sa workshop saka apprentice. Minimum yun, mixit, minimum. 537 yun. Makukuha mo yun. Pagkatapos mo mag-apprentice. Yan, oh, may mga meaning ito, mixit, oh. Yan, oh. Yan, sulat ko yan. Doon pa, hindi pa nabura, oh. Buti hindi ito nabasa. Steady speed, speed, stator, stator. Safety. Yan, oh. 1, 2, 3. Kasi mayroong cambio na 1, 2, 3. Yan, oh. 1, 2, 3. Ang ibig sabihin ng 1, 2, 3 may buksit, pag pinindot mo ang 3, ibig sabihin yan, hanggang tersira lang ang takbo mo. Pag yan ang pinindot mo sa automatic. Hindi sabihin na ilagay mo sa 3, tutulin yan, hindi. Ang takbo mo doon hanggang ano lang talaga. Hanggang tersira lang ang takbo mo. Hindi sabihin na lalong tutulin, hindi yun. Saka yung ano, yung tawag nito, Yung tawag to. Ito pa, ang CBA ko may gusto to. Rules and Regulation. Yan. Iluma pa rin to. Yung dati ko pa itong CBA. Yan, mga papel ko. Yan o. Yan, may apprentice pa nga ako dito na hindi ko napabayaran. Yan o. Apprentice ko yan eh. Nung pagbalik ko. Yan, mga CBA yan. Yan ang mga rules. Yan o, may sulat pa dyan o. Yan, preventable accident, non-preventable accident, engineer Ontalan, Mr. Binluan, yan o. Yan ang pangano namin dati. Yan, mga kasama ko dito si Borja, Gariel, Gorgonia, Bilaw Corte, Montes, Nail, Gasita, Riano. Ewan ko, nasa na si Riano ngayon. Sarong, Adora, ayan o, mga kasabay ko yan. Yan o, mga lista yan, yan ang patakaran dito sa CBA. Yung buksit, yan o. Diyan mo basahin ang patakaran ng CBA. Engineering. Yan o. Kaya hindi ako maano buksit. Yan o, mga lumang lista ko yan. Sulat ko yan dati. Nung bago pa lang ako dito. Yan o, ibig sabihin niya mga yan. Ay, pag ito. Sa Philtranco dati, pag apply ka, pagkatapos mo apprentice, isiseminar kayo niyan. May consultant yan. Pag seminar sa inyo. Yan o. Pero may mga ibig sabihin yan. Isulat ko to eh. Turbo. Ibig sabihin ng T, turbo. Charger, intercooler. Design for rear engine. Headlamp. Battery, charging. Warning. Ayan, may kabuksit ha. Hindi lang tayo sa Mandisil nag-seminar, pati sa Nissan, oh. Lahat yan, Nissan, saka Hino. Yan oh. Yan, sa Nissan yan. Yan oh.
Nissan diesel motor. Hindi lang tayo sa mga nag-seminar dati. Sa ngayon, yung mga huling pasok, wala na yan. Hindi na sila siniseminar dyan. Kami dati, siniseminar kami yan.
Eh, kailangan mo yun sa ano?
Bago ka mag-duty.
Kailangan mo yun sa mag-diesel.
Bago ka maka-duty. Pati sa Nissan, hindi lang man-diesel.
Yung ay, gawa mo lang ng Nissan yun. Ano?
Ang mag-seminar sa'yo, yung taga Nissan din. Ang sa man-diesel, taga man-diesel din. Ang Sino, Sino rin.
Ba't may seminar pa rin sa ano?
Oh, yan oh.
Sa Nissan?
Oh, yan oh. Oh, seminar din namin yan dati.
Bagay, eh, mahal kasi ang diesel ngayon eh.
Yan. Kaya ang nasa likod nito, man-diesel. Yan oh. Yan oh, sa man-diesel. Yung mga drawing-drawing yan. Ako din nag-drawing ito. Pito lang kami dito magkasabay eh. Marami kami nirotis. Pito lang kami pumasa.
Ilan kayo?
30 City.
Kami, kuan,
Ang ano namin ito, si Mrs. Kirol.
28 kami. Kung sila ang pumasa.
Kami, 30 City kami dati. Tapos, pito lang kami pumasa. Dito lista ko nga eh, mga kasamahan ko. Yan o, si Mrs. Kirol o. Pangalan o, Mrs. Kirol. Si Teteng. Hindi ko winala talaga to. Pasiros ko to. Saka ang rotis dati, ang ano dati, rotis hanggang Sariaya. Mula Pasay.
Sariaya din kami. Doon sa kainan.
Tapos atras muna bago patakbo. Pag pinatakbo ka ng, pag pinatigil ka ng malapit, may pag-asa kang papasado. Pero pag pinatigil ka tapos ipaulit, kaya takbo ulit.
Isa lang ako.
Takbo ulit. Parang malabo ka na yan na. Kasi obserbahan ka pa eh.
Ang
Kaya patakbuhin ka ng dalawa eh.
wala, isa lang ako. Ang hindi talaga pumasa yung pasok ni Dimigos.
Oo, oh, yan o. Mga, ano yan, mga ibig sabihin yan. Kung paano mo gamitin. Tapos, bali 3 buwan ka 2 buwan ka mag-apprentice. Limang diretso, Pasay ito, Ormoc, ganyan. Tapos magbihis ka ulit ng Tacloban, 15 days.
Ano yung may sahod na yun? Wala ba?
May sahod. Doon ka lang sa Tacloban, magbihis. Baba ka ng Tacloban, sakay ka papuntang Ormoc, sakay ka papuntang Cebu, papuntang Cagayan, Davao.
Ba't ganun?
Putol-putol lang.
Tapos 15 days ulit sa Iriga. Bago report ka na.
Tagal na pala.
Oh, matagal yun dati. Buti ngayon, limang apprentice ka lang ngayon. Eh dati kasi lahat ng ruta, pasukin mo.
Pero umabot din sa akin ng kulang-kulang 2 buwan sa akin.
Punta Guiuan, Rawis, Tubig.
Kulang-kulang 2 buwan. Nabenta ko yung
Kaya ganyan dito, may website. Pero may sahod ka habang nag-apprentice ka.
Nakabenta rin ako ng dalawang baboy.
Tapos ang madalas sa akin noon, apprentice duty ako. Apprentice duty.
Ay, maganda pag apprentice duty.
Kasama na yon sa bilang na yon. O bilang na yon.
Maganda yung apprentice duty.
Kaya nagtaka ang mga kasama ko, ang nakuha nila dati, maliit pa man sahod noon. Ang nakuha nila, 4,000 mahigit lang. Sa akin, 8,000. Si misis ko pang nakuha doon sa opisina eh. Kaya nagbiyahe ako nung, sabi ko, kunin mo na dyan, kaya nagbiyahe ako.
But pwede ba kumuha ng asawa dyan sa ano?
Pwede, iwan mo ang ID mo. Dati. Ayan na, website. Nakita niyo na. Yan. Kaya, hindi lang sabihin na basta-basta lang magpasok dito sa Philtranco. Marami ditong requirements.
Asan yung ano nito, Cagayan?
Ayan o, yung dati. O, yung mga ano ko dati.
Yung Cagayan, Ampayon Cagayan.
Tagal na yan, sinuting. Yan mga console ko.
Wala ako niyan eh.
Meron dyan.
Ampayon
Branch, ano yata yung Cagayan?
53.
53. Sabi mo dyan.
Wala ako niyan eh. 56, 49,
May mga branch-branch kasi dito may website. May mga branch-branch yan. Saan yung ruta? Halimbawa, pupuntang Palompon. Branch 46 na yan. Pag liko mo dyan sa Libungaw. Villaba, pupuntang Villaba. 46 na yan. Pupuntang Gingoog, 44. Pupuntang Naval, 45. Abuyog, Bulusan, ayan o, branch 28.
25, 20.
Daraga, Legazpi, branch 25. Tabaco, Salvayon, branch 24. Junction, wala. Yan, lahat yan, may mga ano yan, branch yan. Pero dyan, Cagayan, hanapin mo lang. Shit tayo, babay namin, buset. Hanapin niya muna ang ano dyan, kaya wala siyang taripa. May taripa yan siya, pero nawala.
9.
Ito pala may ito. May sticker pa pala ako dito sa ano, seminar ng LTO. Safety Driving Academy. Ito, Philippine National Safety PNST DA Driving Academy. Yan o. Siniseminar kami doon sa opisina namin sa Pasay, may website nung hindi pa, wala pang pandemic.
Cagayan de Oro.
Lagi kami siniseminar ng LTO.
Ah, 52 pala.
Yan o. Nandito pa pala yung sticker ko, hindi ko pala nakabit ito. The Safety Drivers Academy, LTO Accredited Driving Academy. Ayan. Hindi ko pala naidikit ito, mga kabuksit. Nag-isip ako kung saan ko ito ididikit. Sa bus ba o sa bahay ko ba? Kasi dati may sasakyan pa ako. Eh, hindi ko naidikit sa sasakyan, nabinta na lang. Salamat sa nagseminar namin dito si Mr. Sa LTO. Lagi kami mag-seminar sa LTO. May LTO na pumunta sa opisina namin sa Pasay. Lagi kami siniseminar. Pero ang hindi pa nakaseminar is seminar. Ang nagseminar na, okay na. Nakatago lang pala ito, mga kabuksit. Hindi ko pala naikabit. Buksit natin. Yan yung isa, oh. Hindi pa niya kabisado ang mga ruta eh. Kaya nung pagbalik ko, mga kabuksit, hindi ko makalimutan ang mga kilometer. Lalo dyan sa Bicol, saka sa Bisaya. At nung Tandag, Cagayan. Kasi nga, may ano pa ako. Kaya pa, hindi pa nawala sa akin yan. Kaya nung pagbalik ko, ilang taon din yon, hindi ko pa rin nakalimutan. Alam ko pa rin kung si dating. Pero sa ngayon, hindi na ako nangungunduktor eh, kaya medyo limot ko na rin yung iba. Pero pag ikaw konduktor, alam na alam mo yan, si dating. Yan o. Ito, may taripa pa tayo dito. Yan o. Yan. <clears throat> Regular fare. Southbound, Pasay Terminal. Cebu, Mindanao, Iloilo, Alis Puno, Perar, Luzon, Visayas.
Yan, matagal na rin sa akin ito, mga kabuksit. Tinago ko lang. Yan o, Salcedo. Visayas, Destinasyon Allen, Lavezares, Catbalogan, Taft, Dolores, Oras, Sulat, San Julian, Borongan, Llorente, Hernani, MacArthur, Salcedo, Guiuan, Calbiga, Tacloban, Jaro, Alang-Alang, Tunga, Carigara, Limon, Biliran, Naval, Ormoc, Palompon, Palo, Tanauan, Tolosa, Orioga, Burauen. May biyahe pa tayong Burauen dati, mga kabuksit. Napakani, Longos, Bato, Matalom, Maasin, Mahaplag, Sogod, Padre Burgos. Yan, ikot tayo dati. Dati kasi mga kabuksit, tatlo ang bus yan sa Maasin, dalawang aircon, isang ordinary. Magkahiwalay yan. Ang isang aircon, doon yan, biyahe Mahaplag, Agas-Agas, Sogod, Padre Burgos, doon sa Maasin. Ang ordinary naman, biyahe Baybay, Bato, Sogod, Padre Burgos, Tomas Oppus, diretso ng Maasin. Yun ang ruta ng ordinary, isang aircon. Saka ang aircon naman isa, biya Baybay, Matalom, Maasin. Yan. Tapos may biya Ormoc pa tayo na ordinary. Baybay ang destino. Baybay, Pasay, Ormoc ang daan. Tapos meron pa tayong Palompon na isang bus, solo lang. Tapos meron pa tayong Ormoc lang na solo. Kaya dati daming ruta. Tapos Cebu. Guiuan, Oras, Dolores, iba rin yun. Rawis, Catubig. Yun o. Nawala man yung Iloilo ko dito. Saan ba yun? Yung Iloilo ko na taripa, nawala. Iloilo, wala man.